Play na. Go.
Okay.
Wow, bilis.
Okay.
Bilis mag-ano tayo.
Hindi ba?
Ang reason yan guys, bali itong Van De Graaff, nag-create po ito ng ano, more electrons. Yung reason, nagre-repel yung kanyang buhok. Kumbaga lahat ng electron, umaakyat. Doon, kumbaga sa lahat ng ano niya, yung mga excess na electrons, or yung tinatawag na negative charge, yan yung reason na nagre-repel, umaalsa yung buhok niya. So, lahat ng excess, ang reason niya, kung magtatap ako sa kanya, yung tinatawag na static. So, kung itatap ko siya, yung sum na electrons, ano sa akin, hindi, <laughs> ganito, magde-discharge sa akin. So, kumbaga, nakapatong siya sa isang plastic na upuan kasi yung floor namin naka, ano to, yung nag-ground. So, hindi siya maging effect kasi grounded yung aming floor mat. So, lahat ng electrons mababa.
Yes.
So, para hindi siya mababa, lumagay kami ng plastic na upuan para yung lahat ng electrons, yun, andun lang lahat <laughs> naka. So, <laughs> tingnan yung ganda ng video na yun.
<laughs> Manipis na ang buhok ko.
So, yan.
Gumagalaw pa.
Wag mo tanggalin ang kamay mo. <laughs> So, hindi naman siya ano, harm, guys. Baga-baga ano lang siya. Medyo magulat ka lang dahil sa spark. Yun. So, maganda dito sa mga student. Yan. Yung baga may challenge. Ah, patayin ko.
Ayun, sir.
So, meron pa to. Pag napatay to, may charge pa to na naiwan. So, hindi ko siya pwedeng hawakan kasi pag nahawakan ko siya, talagang mag-i-spark. Magugulat ako. <laughs> So, hanggang sa may mga ano pa niyan, may mga nakatira. So, pamamala, isig mo.
<laughs> Buwa na sa no?
Oh, pwede ka naman gano'n. Wala na. Yan. So, yan ang reason, guys. So, pwede siya, ano, kahit ito, nakaganon ka, tapos hawak ka sa isang bumbilya, yung bumbilya na maliit lang wattage, mag-iilaw. Dahil sa yung electrons papunta sa hinawakan mong bumbilya. Yun.
Paano
Yun lang. Salamat sa panonood, guys. Thank you for watching. Bye-bye.